Ito ang Sitio Baag. Isang tahimik at luntiang pamayanan na matatagpuan sa San Jose, Tarlac. Kilala ito dahil sa magagandang view ng burol at kabundukan at malayo ito sa ingay ng lungsod. Halina't samahan niyo ako at ng aking mga kaibigan sa aming masayang rides papunta dito gamit lamang ay motor. Let's go!
Ay, good morning sa inyo. So may rides kami. Alas kwatro yung usapan, pero five eighteen na. Ayan, papunta pa lang kami sa meeting place. <laughs> Ayun, ito yata. So ayan, si Lester, si Chris, si Alfie, si Elvin. Apat kami, one, two, three, ay lima, limang motor. Si Lester, ayan, yung naka-Benelli. Tapos si Elvin, yung naka-Aerox. Tapos meron pang isang naka-Aerox sa likod. Dalawa yung Aerox kasama namin. Yung isa si Alfie. Yung Aerox niya kulay itim, nasa likod. So ayan yung plano namin ngayon, Sitio Baag lang. Medyo malapit-lapit. So dahil medyo umulan kagabi, no? At saka maulan na rin talaga yung panahon. Ayan yung mga dinadaanan natin. Mga baha-baha. Ayan, paalis na po tayo ng uh, Arayat, by the way. Ang bilis lumiwanag ah. Sa pagkakaalam ko is solar equinox malapit na June, ay June twenty-one ngayon ah. Sakto. Kasi ito yung pinakamahabang uh, umaga. Baga mas mahaba yung araw kaysa sa gabi. Kung kaya naman na to, five thirty pa lang, may liwanag na. Tapos hanggang mamayang bandang alas sais hanggang six thirty, yun, maliwanag. Pagas pala sila. Ako, pagas na ba tayo? Pang dalawa lang. Nagtatanong siya ng ano, intercom. Sabi ko, pang dalawahan lang. Wala ang back ride. Ang pagas lang tayo. Sobrang dumi. Dumi ng motor ko. <laughs>
Sabi ko, hintay ka namin kasi hindi kayo matutuloy kung wala ka eh.
Ay, gano'n.
Sabi ko, para to yung ride sa'yo, kaya ano.
<laughs> Oh, full tank po.
Hindi ko na sa iba.
Hindi, ano lang to eh, parang hindi siya branded.
Hindi siya pwede ko na sa iba.
Hindi pwede.
Intended for
Uh, oo. Ikaw, nakakonect ka sa kanila.
Ha?
Nakakonect ka sa kanila.
Apat.
Ah, okay, okay. Pag ano, pag nagka-budget, malinis oh, malinis. <laughs> Alright, Gina ulit. Full tank kami lahat. Yung motor ko na to, actually, tagal na lumitaw nitong oil change na to. Tapos, yung huli kong ginamit dito, yung semi-synthetic. Tapos, actually, gusto ko siyang i-change oil kaso yung kalsada sa amin ginagawa. Nakikiparada lang ako sa kabilang bahay. Kaya naman, hindi ko pa siya na-change oil ulit. Balak ko siyang i-change oil bago kami mag-rides eh. Pero, yun, alanganin. Ayan, dito pala kami. Maganda yung daan dito eh. Dahil medyo maluwag yung kalsada, ayan, napagwaswas kami. Lalo na yung mga lead namin, ano, medyo mabilis-bilis din.
Si Chris tsaka Elvin, yun yung una kong nakasama sa long ride. Sila yung parang naging guide ko nung nag long ride ako sa Baguio kami nun. So tatlo pa lang kami nun, tapos yung mga sumunod gumawa na ng G C, kaya napag-recruit kami ng marami. Kaya naman alam ko na rin yung galawan nung ano, yung dalawang lead namin. By the way pala, ang tagal nating walang upload, no? Uh, four weeks na yata. four weeks ago or one month ago. Medyo na-busy kasi tayo mag-review sa exam. Uh, thankful naman tayo kasi <laughs> pumasa tayo. Ah, camera. So yun, si Alfie kasi is ano, nagdo-drone yan. Uh, photographer. So marunong siyang mag kumuha ng aerial at saka mga litra-litrato. Tingnan ko lang mamaya kung ipapapilot natin sa kanya yung drone natin. Kasi mas magaling siya mag-drone eh. At saka mas maganda yung drone na gamit niya. Ito na po yung Mabalacat, Arco. Dadaan po tayo ng bandang Clark. Lilinis ng motor nila. Parang satellite pinakamarumi. Ang daming naka ano ngayon, naka-reflectorize. Mga construction worker ba yan? Ah, alright, malapit na yung airport dito. Pag nagsusundo ako tsaka nag-aatid, dito ako dumadaan eh. Asan sila? Medyo nagkakalituan na. Ayun, ayun, nasa harapan. Nawala sila na una. Kaya pwede mag-overtake dito eh, may cone. <laughs> Ayan, pag dumadaan kayo dito, may motorcycle lane. Ayan, dito kayo dadaan. May nagbabantay dyan, no? Medyo masikip nga lang to, oh. Tansyahin mo na lang. <laughs> Kung big bike ka, medyo mahirapan ka dun eh. Ayan. C R K. Uh, ganda ng ano dito, ambience. Parang pa-airport ka talaga dito eh. Eh, ano. Ngayon ko lang dadaanan tong part na to eh. Sarap. Ah, ito yung ano. Ah, okay. Dito pala yon. Da ang tagal ko nang gustong puntahan to. Ngayon, dadaanan lang pala namin siya. <laughs> Alright. Dadaanan natin siya. Ano si tawag dito? Sacobia, no? Sacobia Bridge. Ganda, oh. Ganda. Taga Pampanga ako guys eh. Pero ngayon ko lang nadaanan to. Ganda kasi ng pagkakagawa nito eh, no? Lalaki ng mga bakal. Sheesh. Uy, engine brake tayo. Dito natin magamit yung engine brake. Sheesh! Di ko in-expect na dadaanan natin to. Tagal ko nang gustong puntahan to eh. <laughs> Uh, di ba? Whew, free wheel tayo tsaka engine brake. Pag okay lang naman yung slope, free wheel na lang para medyo smooth. Pero kapag medyo palusong talaga, nidalala yan, engine brake tayo. Sheesh! Sarap! Dito pala yun. Naka-solar sila lahat dito oh. Yung mga ilaw. Ganda ng ilera namin oh. Ayan, kami lahat yan, magkasama, lima kami. Ay, di ba? Free wheel, free wheel lang eh. Grabe, tagal ko tong gustong puntahan, dito lang pala yon. Di ko rin kasi siya sinesearch sa Google Maps eh. Mga gumuguho pa oh. Mga landslide ba yan? Aso, parang sa gitna tayo ng bundok dumadaan talaga.
Alam mo pa ahon eh, kapag naka-throttle ka tapos ang bagal ng takbo mo. Eh, medyo nag-chill ride tayo ng konti dito pero ganda naman kasi ng tanawin eh. Ano, ma-appreciate natin yung ganda. Ay, palusong. Alalay lang tayo. Di siya mukhang matarik sa malayo, no? Maganda lang yung slope niya kasi medyo mahaba. Kumbaga gradual lang yung pagbaba niya. Sheesh, free will tayo, seventy K P H. Ganda, saktong-sakto yung timing ng pagdaan natin dito. Siguro yun yung dahilan kung bakit na-late tayo. Ay no, taas pa dun, no? <laughs> Taas, pero dahil gradual lang yung pag, uh, paakyat niya, tama lang yung gradient niya. So dito, three-way naman siya, walang motorcycle lane. Tapos may sidewalk pa sa gilid, oh. Parang pwede kang mag-bike or jogging dyan. Uy, solid, ganda ng ano, oh. <laughs> Ang ganda mo. Pataas. Sheesh, ang ganda, grabe. <laughs> Right. Ahon tayo. Ahon, ahon. Ganda. Oo. O, di ba? Ahon to eh, pero pag nandito ka na, di siya halatang ahon kasi maganda yung slope niya. Solid. Medyo may putik-putik lang ng konti siguro dahil may mga truck na dumadaan at saka may part na mga kalsadang ginagawa. Layo na nila oh. Sheesh! Sarap! <laughs> ninety rin. Oy, one hundred oh. Nagwa one hundred tayo. one oh four. Buti na lang hinanginan ko yung gulong ko kasi hinanginan ko siya kanina. Nasa five P S I na lang siya. So, nilagay ko ulit sa tamang P S I kaya maganda, matining siya ngayon. Lusong tayo ng konti kaya naman ano, medyo maganda yung takbo, mabilis. Ayan, ito si Alvin guys. Kasama natin yan sa Buscalan nun. Siya yung ano namin eh, Happy Pill. Daming putik oh. Dahil dumadaan yung mga sasakyan na galing sa site sa mga ginagawang kalsada, yung may putik. Ganda, sabi ko na nga ba eh, sarap daanan nito eh. Diretso lang siya oh, linis. Tapos konti lang yung mga dumadaan, so talagang hindi siya nakakaulas. Ayun yung takbuhan natin, parang normal lang na takbo yung ninety-seven, ninety-six. Sheesh! Normal lang yung one hundred sa ganito kaluwag. Haba talaga nito. Nakarami na akong sinabi, pero hindi pa rin tapos yung kalsada. Liliko, liliko, liliko. Yan, yan, yan. Montage natin si Lester ng konti. Ayun, nakita ko na yung dulo. Palagay ko, lalabas na tayo doon. Liliko, liliko. Ayan, labas na tayo ng barrio. Ay, maganda pa rin naman yung kalsada pala dito, oh. Asfaltado pa rin. Yung dinaanan natin kanina, kabundukan talaga siya, no? Tas nilagyan lang ng kalsada. Ang galing ng pagkakagawa nun. Right, dito na tayo sa Barangay Santa Lucia. So first time ko lang dumaan dito. Kaya naman di pa ako pamilyar talaga. Ganda ng hulma ng mga bundok, oh. Parang Chocolate Hills. Right, lumiko kami dito. Ganda ng puno, naka-flat top siya, oh. Pantay na pantay yung taas. Galing, oh.
Nahul mo ba ng mga truck yan? Ay, ganda. Sa part na to, ang ganda oh. May bato-bato doon. Alam ko na to, Ja. Nadaanan nga natin to noon. Naalala ko na to. Oo, nung pauwi, nadaanan namin to noon. Ah, oo, dito nga yon. Ganda oh. Yeah. Na? Wabin eh. Wala mo Chocolate Hills yan eh. Wala mo Chocolate Hills siya.
Oh, mini ball.
Wow, kanya-kanya niya eh. Chocolate Hills nga siya kasi parang pag ganyan-ganyan na malayo pa lang kita ko na yung hulma eh.
Other side, Toblerone Hills yon.
Ah, Toblerone Hills yung tawag.
Ah.
Ito, Chocolate Hills din tawag. Ayan. Sige, sige. One, two. Kompleto ba? Ayan, one, two. Dami ah. Send ko na lang. Lawak ng kalsada. Baba ko lang yung bag ko. Ito, nabili ko sa TikTok shop. Ayan oh. Parang pwede siyang pang adventure. Pwede na may mga adventure bag tayo eh, para may nagagamit tayo. Ayan na, sumikat na si Haring Araw. Sunkiss na tayo niyan. Pero sakto pa lang na may init, vitamin D pa siguro yan. Tsaka masarap pa yung simoy ng hangin eh. So thirteen kilometers na lang, siguro mga alas siyete nandun na tayo. Uy, banking. Siko eh. Yun na oh. Ito na yung medyo matatarik-tarik. Ayan, lapit na tayo. Ang ganda na sa likod oh. Ang ganda na sa likod. Yan, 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 yan. Siko. <laughs> Sheesh. Alright, sa mga gustong pumunta ng Sitio Baag, sundan nyo lang yung dinaanan namin. Kung galing kayo ng Pampanga, mas okay daan kayo ng Sacobia Bridge. Mas mabilis. Kung una kasi namin dinaha-, dinaanan, medyo hassle, mahaba-haba. Pero yun, pagas lang kayo bago kayo dumaan ng Sacobia Bridge kasi mahaba-haba talaga yun. Tsaka para dire-diretso na. Also dito wala na rin masyadong gas station eh. Ayan, kamukha kanina nagpa-full tank tayo. Tapos wala pang nababawas. Yun, let's G! Umihi lang si Lester eh. Hinintay natin. Parang huminto naman sila doon. Ayun sila oh. Sila ba yun? Ang taas, ang tarik oh. Dito pa lang nakikita na natin yung tarik. Yun, huminto naman sila. Ayan na. Ayan, ayan. Picture, picture. <laughs> Motorcade ah. <laughs> Tarik oh, sabi ko na nga ba eh. Piga na ako niyan. Malayo kita mo yung tarik pero pag nandito ka na parang di naman masyado. Yun, malapit na tayo. Yun, na-stress sa mga dinaanan natin ha, to be honest. Diretso lang, patag lang, wala masyadong lubak. Wala tayong masyadong nakasabay ng mga sasakyan. Hindi mausok, hindi masyadong mapolusyon. Parang sarap ng hangin, ganun. Taas dun oh, kita ko na yung kalsada dun oh. Grabe yung ahon.
Sheesh, ahon. Right. Pero masarap ha, nakaka-enjoy kahit papaano. Hindi naman nakakaba. Basta hindi lang siya masyadong delikado daanan. Ay, pigang-piga na naman. Balance lang naman siya eh. May ahon, tsaka may lusong. Eh, minsan free wheel, minsan piga. Yan. Parang feeling ko kanina malapit na pero haba pa ng kalsada. Ay, light takbo natin, sixty. Todo na yung throttle nito. <laughs> Ayun o, todo na to. fifty. fifty light takbo. Sobrang tarik. Free wheel, free wheel. Ay, sarap. Overshoot. <laughs> Sheesh. Katarik. <laughs> Tapos natin pabalas kayong lalam. Oo, may taluras ka rin. Gangyaw bagya. <laughs> Layo na nila, oh. Bibilis nila. Uy, taas na natin. Grabe. Bibilis nila, ang layo na, oh. Ang ganda rin ng pagkagawa ng kalsada na to, oh. Linis. Ayun na. Ayun, oh. Ayun. Doon ko gustong pumunta eh. Sa taas. Lapit na tayo. Grabe. Oh, di ba mga wala pang sa alas siyete ha, six forty-five pa lang dito na tayo. Ang bilis lang natin. Yan, yan, yan. View deck six A M to seven P M. Hanggang gabi lang siya. Hanggang alas siyete. Ayan, may ginawa silang ano, bukod na kalsada dito. Talaga nila ang kalsada para makapunta sa view deck na maayos. Uy, paano yung kotse? Ala, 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 ala. Nahulog ata, nahulog. Nahulog. Tulak natin. Nahulog ata siya. Ah, sige, daan na ako. Thank you, thank you. Ayun, nauna tayo. Baka magulungan tayo eh. Nahuhulog yung isang gulong niya, ano. And one way lang to, oh. Hindi, dumulas yun palagay ko. Hindi ko nakita eh. Tignan ko sa GoPro kung nakuhanan. Paano kaya nadulas yun? Uy, ganda! Sheesh! Chocolate Hills. Asan sila? Ang taas, tarik. Uy, grabe, ang tarik. Asan sila? Tarik. <laughs> Tarik. Sheesh! Ay, pakita ko sa ano, point view. Ganyan. Ganyan siya katarik. Pag nakadiretso ang ganyan, parang di siya matarik. Ganyan siya katarik, guys. Tarik yan, di ba? Sheesh, kinaya. Ay, tarik. Ayan, ganyan yung point of view. Sheesh. Solid. Nasaan sila? Ah! Sheesh, kinaya. Saan sila? Saan sila? Pumasok ba doon? Wala sila.
Saan kayo nagpark? Saan kayo nagpark? Sa taas? Pwede dyan? Saan sila dumaan? Dito? Dito kayo dumaan? Tarik ah. <laughs> Yung ni Adro ni Alfie guys, yung kasama natin.
Hindi.
Pinuntahan nila si Elvin.
Hindi makaakyat.
Hindi makaakyat eh. Ayun sila, nandun sila banda. Ayun, dun. Pinuntahan niya. So ito yung sa atin. Paliparin din natin. Kuha tayo ng view dito. Ayan, so ito pala yung view natin dito. Yung dun banda, mga parking.
Ganda dito, no? Hindi siya matatamaan.
Ganda. Tapos nagparking tayo dito, no? Pwede kaya dito?
Pwede, pwede naman siguro.
<laughs> Pwede naman. Ayun, may parking dun. Tapos meron pa sa ilalim. Tapos makikita natin yung mga bahay. Ayan, no?
Ang ganda Pueblos.
Dami.
Pagbaba yung Pueblos, ganda tignan, no?
Grabe, ganda. Ganda na sa'yo.
Ganda, no?
Ang linaw.
Hindi, ano to? May nakadilag to.
Ah.
Ayan, pag pinatay ko, ganyan.
Ang dilag.
Ay, yan. Yan pala. Yan. Pag may dilag.
Ganda. Ayan, ayun yung drone niya. Parang electric fan. Ayan, dito, bundok, bundok, bundok. Ayan, bundok lahat. Ayan, nandito tayo sa loob ng view deck. Ayan, ang ganda, maganda. May skylight sa gitna. Tapos kitang-kita natin lahat ng bundok. Ayan, oh. May doggy pa, oh. Naligaw. Luwag, ganda. Tapos yung ulap, ang baba lang. Eh, eh kayo, eh. Ito sa part na to, parang may lake doon. Kita natin mga kabundukan. Ayan, medyo parang burol-burol talaga sila. Tapos doon banda, medyo may patusok, may pabilog. Ayun, oh. Tapos may mga bahay pa konti-konti. Yung mga kotse, doon lang sila sa baba. Medyo matarik na kasi dito. Tsaka makipot yung kalsada. So yung mga motor lang na single tulad ng mga yan, pwedeng iakyat. So ayan, ito pala si Scarlett natin. Kinaya naman. Ito yung kay Chris, Sniper. Ito yung kay Elvin, uh, Aerox. Tapos kay Alfie, Aerox. Same Aerox. Kay Lester, di niya naakyat kasi nag-revolution daw. So nandun yung motor niya. Or nandun pala banda. Naakyat niya pala pero dun lang siya banda sa parking dun. Di na niya inakyat dito.
Try mo nga sa baba,
Buti nakita ko tong ano.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Time check, eight twenty na. So, G na kami. Mag-almusal lang sa baba. Ayan, let's G na. May daan pala doon. Doon pala sila dumaan. Dito ako dumaan kanina eh. Tarek. Doon banda yung ano. Ano si pangalan doon? Kapetana, doon siya banda. Yun, doon lang kami nakarating noon. Dito hindi kami nakapunta kasi ginabi. You know, ganda. Ish. Ayan, si Alfie, palipad siya ng drone. Paano mag-track? Pi- Kailangan kilala ka ng drone. Ah, tatapat mo lang. Ah, okay, okay. Ganun pala. So yun, palabas na tayo. Hindi ko na-video ang kanina yung pababa natin dahil lowbat yung GoPro. Actually, lowbat pa rin tong gamit ko na battery. Pagkakasya na lang natin. Saan tayo mag-ano? Kakain pala. Ah, sa baba. Sige, kahit saan. So yun, kain lang muna tayo sa baba. Tignan natin kung may makita tayo. Na paano? Sundan na natin. Tayo na lang dito eh. Ayan, sundan lang natin sila. Oh, ah, bumelo. <laughs> Bumelo. <laughs> Kukuha pala siya ng belo noon. Bumelo, no? Bumelo pala siya noon. Ah, kaya ano? Ah, dapat mababa. Kaya siguro namamatay. Oh. Eh, neg yung ikaya niya, maski primera ya. Ah, mababaw siya yung clutch niya. Ay, saan kasi clutch doon pa? <laughs> Saan kasi yung primera? Pababa?
Ah, baba, baba. Sige mo.
Ay, oh, matagal.
Matagal na.
Matagal yung ano niya, clutch. Ayun nga oh. Umiiyak pa bago umano. Oh, yung clutch, maano siya. Malalim yung ano niya. Ay, yung clutch niya medyo ano. Kaya nahirapan siya paakyat. Ah, yan. O, ito pin, kay clutch siya yan. Kung gusto niyo malapit, ano kasi pangalan nun? Kapetana. Bukas na ba nun yun? Diretso na yun uwi. <laughs> Hindi, hindi tayo babalikan. <laughs> Ah, ayos na siguro. Alright. Ayan, di na siya bebelo ulit. Medyo maano lang yung clutch. Pero buti na lang may tools si Chris. Tayo di tayo napagdala ng tools kasi di ko nakabit yung top box. Pero minor tools sana, no? Di rin ako napagdala kasi biglaan to eh. Yung lakad. Daming kambing sa kalsada. Tarik oh. Kanina paahon to, ngayon palusong na. Taas. Tarik. Medyo alalay lang tayo na hindi bumulusok. Ayun, may ano dito, kambingan. Goto Mami. So kain lang kami dito. Yeah. So yan, kain na po kami. May gulay, may karne. Ayan sila. Right, nine fifty na. Nakakain na kami. Punta kami sa next location. Sa Monasterio de Tarlac. Ayan, thank you sa kambingan. Lugawan. Pero nagkanin kami. Tapos ulam. Alright, let's G. Yung drone natin, pinacharge muna natin kay Alfie kasi may charger yung ano, yung motor niya. Yan, let's G na Monasterio de Tarlac. Wala akong maps eh, kaya di ko alam kung ilang minuto. Pero malapit-lapit na lang dito yun. Time check, ten ten A M. Medyo hindi pa naman masakit sa balat yung araw, yung sikat ng araw. Sana pagdating namin doon, hindi rin mainit para ma-enjoy namin. Kasi bundok din yun, medyo mas mataas, mas malapit sa araw. Okay na yung ganyang panahon siguro. Solid, ganda pa rin ang daan dito. Napaka-smooth, aspaltado. Uy, banking si Alfie oh. <laughs> Banking. Sarap. Ito na yung matarik oh. <laughs> Tas sa lusong, matarik to. Talagang pabulusok ka dito. Pigang-piga, thirty-six lang. <laughs> Taas oh. Tarlac. Ayan yung banner nila. Pag nakita na kayo ng mga poste-posting ganyan, no? Ayun, may parang base. Malapit-lapit na tayo. Ayan, dito natin binili yung ano, no? Yung alkansya. Ngayon papuno na yung alkansya ko eh.
Ayun oh. <laughs> Diyan, oo nga no. Last time nauna tayo dito, no? Oo nga no, may shortcut doon. Last time kasi nauna kami dito, tapos doon nag side trip kami. Pinuntahan natin kanina. Ano kasi pinuntahan natin kanina? Sitio Baag. Tarek. Alright. Taas, medyo ingat lang kasi bangin na sa gilid. Nakaakyat na kami yung motor natin na yun. Tapos yung iba, yun, doon nila pinark. So nandun sila, nasa harapan. Para makarating ng monasteryo, aakyat pa doon. So dito, pagkatapos ng parking, may mga tindahan naman. So kung gusto nyo mag-lunch, kumain, magmerienda, meron dyan. So yung monasteryo, padiretso pa yun doon. Yung mga ibang sasakyan, dito lang sila, hindi na sila pwedeng umakyat doon. So ayan, may parking dyan. So ayan, all goods namin. Napasyal na kami sa monasteryo. Napag-ikot na kami. Napagpalipad din tayo ng drone, tas sila bumili ng alkansya. So ayan, pauwi na ulit. So ayan, pauwi na tayo. Sana nag-enjoy kayo sa pagpasyal natin sa Sitio Baag, Tarek, tsaka sa Monasterio de Tarlac. The more click, the more you know. Ride with MOTO ARCH. Tarek, di ako mapagbabay.